Kapal. Awan ti pay.
Palibok ma. Good morning. So, ito na nga. Ligo Challenge. Late na ba ako sa mga ligo-ligo challenge na yan? So, abangan nyo ang aking ligo challenge.
Alam mo, Jay, naiisip ko, siguro magpokpok na lang talaga ako.
Bakit naman, te?
Eh, tingnan mo yung kapitbahay natin, patulog-tulog lang. Ang gara ng bahay, ang gara ng kotse. Samantalang ako, tayo, magbabanat tayo ng buto, hindi naman tayo yumayaman.
Bakit? Maganda ka ba? Bakit? Sexy ka ba? Bakit? Makinis ka ba? Uy, hindi ka qualified, uy!
Grabe ka naman sa akin, Jane! Kapal ng mukha! Hoy, grabe ka, ha? <laughs> Namimersonal tong hayop na to. <laughs>